May tiga-bit-bit. <laughs> Sing fresh po. Prutas. Tapos bumili na din kami ng... Hello, hello! Good day mga sisi! Saturday ngayon. Alam niyo naman, tuwing Sabado, date day namin ni Lolo Haring yung mga sis. Update ko kayo mamaya kung saan kami pupunta. Saan niya na naman ako dadalhin. Update tayo mga sis. Wala nang Saturday. Balak na lang namin ni Lolo Haring nyo. Bumili na lang ng pasalubong dun sa pamangkin ko tsaka prutas kasi may sakit. Bale, <laughs> hindi na muna kami magde-date ngayon. Di ba, Rai? <laughs> Mukha lang siya malungkot pero hindi yan malungkot mga sisi. Ayun, bili na lang tayo ng prutas kasi nagpa-check up sila kanina, may hika daw yung pamangkin ko. Kaya bilan na lang natin siya ng pasalubong, di ba? Para happy naman siya kahit may <laughs> sakit siya. May tinuturo si Lolo Haring yung bilihan daw ng prutasan dito. Wala naman ako nakikitang prutasan. Tignan natin kung meron. Sige, samahan nyo kami. Mansanas, tapos kung pwedeng saging. Saging pwede ba? Oh, magmansanas daw tsaka yung saging tsaka yung pongkan. Yan, may nabasa kasi ako kanina eh. Pwede yun siya. Yung tatlong yun. Mansanas, tsaka ayun, meron na. Bibili muna kami. Ayun, mansanas. Meron pala dito mga sis. Yung mansanas na lang, ayun na, 50. Meron din sila ditong pongkan. Tsaka ano nga ang tawag dito? Hindi ko alam yung tawag dyan. Ano ba ang tawag dito, Rai? Hindi kiat-kiat. Ayun, kiat-kiat yun siya, di ba? <laughs> Tapos, lemon. Walang saging eh. Pero okay na yung mansanas tsaka yung sa ano, dalandan na lang.
Ito magkano?
Next time na lang tayo mag-date, sisi. Meron pa namang next time. Next week. And, syempre, ang tagabayad na naman. Si Lolo Hari nyo. Ano? Bigyan mo kami ng malaki, kuya, ha? Yung fresh dapat. Kasing fresh po. Charing, magkano yan? 50?
100.
Ah, 100?
Hindi 200, no?
Bakit mo ilan binili mo?
Yan, ito, 1 ito.
Ah, magkasama lang sila? Pricey na pala ng mga prutas ngayon, mga <laughs> sis.
Sarap tong pangkanitos, eh.
Akala ko 50 lang. 100 na pala yung tumpok na yun. Ah, 25 yung apple, pati yung pongkan.
Mahal na pala mga prutas. Sa bagay, wala nang murang bilihin ngayon. Ayan, at may nare-request na naman po yung isa dito. Anong request mo? <laughs> Wala kasing pasok bukas, di ba mga sisi? Ngayon nagre-request siya, mag-isang gin daw kami mamaya. Bakit magji-gin? <laughs> Magiinom daw. Sa bagay, hindi na din kami nakakapag-inom, di ba? O, sige. Tatagay tayo. <laughs> Tatagay lang tayo ng isang bote. Ngayon lang na ulit kami mag-iinom, ha. Ilang buwan na, ay, siguro, oh, ilang buwan na din pala kami hindi nag-iinom. Bali, ngayon na lang ulit. Eh, di pagbigyan! Napakabait naman talaga. Tignan nyo, ayoko pagbuhatin mga sis. Siya na nagdala lahat. Sana all kay Lolo Hari. O, di ba? May tiga-bitbit. <laughs> Kinukuha ko, ayaw niya ako pagbitbitin. Dito na tayo sa favorite ng mga bata, mga sis. Si Lolo Hari nyo na naman yung mag-order. Always siya nag-order. O, di ba? Nakabili na kami ng ano, prutas. Tapos bumili na din kami ng ulam. May ulam naman ata sa bahay. Gusto ko lang niya. So, hintayin lang natin yung order niya. Spaghetti tsaka fries lang naman. Postpone man ang ating date today. <laughs> Next Saturday na lang tayo ulit babawi mga sis. Diba?